Diyos ko, Lord Jesus, nakakapagod. Ang hirap maging isang OFW, pero kailangan kayanin. <sighs> Alas 11 na, ngayon pa ako maliligo. Diyos ko, Lord Jesus. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa to. 2 taon na aking bubunuin. Diyos ko, Jesus. Nakakapagod. Sakit ang likod ko. Ang sakit. Punta ako ng CR, guys, kasi maliligo ako. Hindi kasi ako pwedeng maligo ng umaga kasi yung amo ko kay selosa. Uff. At ayoko rin maligo ng ano guys, ng umaga nga dahil nga it's ayaw niya ako maligo ng umaga. Gusto niya gabi niya ako paliguin tapos ng trabaho. Pero pag hindi kasi ako <clears throat> maliligo, guys, aantukin ako bukas. Kaya ayan. Kanina pa ako sa ano, sa labas, mga alas 10, alas 8 gising na ako. So nagsimula kami magluto. It's alas 11 ng tanghali. Tapos dumating yung mga bisita niya alauna. Tapos ngayon nang umalis. Diyos ko po. Hindi ako nagluto, guys. Tumutulong lang ako sa kanya. Nagsiserve kami. Wala kasi akong kasama. Dito ko lang mag-isa. Ganun talaga. Kailangan lumaban. Kailangan mo makipaglaban sa buhay. Kahit pagod, ngiti pa rin. Naligo na ako.